Good for one to go.
Depende sa pagkain, sir, pag matao po, good for one lang po.
Ano yan?
Pag matao po, good for one lang po.
Good for one.
Pero pag ganun din po, good for two.
Bali, apat na order na adobo, then apat na kaldereta. Gusto niyo sinampalukan? Sabaw. Tsaka dalawang sinampalukan. Yun. Magandang hapon po sa ating lahat, mga kabayan. Nandito tayo ngayon sa kainan. Yes, kambingan po, mga kabayan. Paborito ng halos lahat. No, kasi ako gustong-gusto ko talaga karneng kambing, mga kabayan. So nandito tayo ngayon sa Alaminos. Kasi nga po, mga kabayan, ang layo. Kaya late lunch na po ito. From Rosales to Alaminos, 4 hours na po, mga kabayan. Dahil nagmamadali na tayo kanina, hindi natin kumain. Halos empty tayo, mga kabayan, nung tayo ay umalis. Kaya nandito tayo ngayon, nakakita tayo ng kambingan, mga kabayan. Nandito lang sa tabi ng kalsada. Nag-drive-thru na kami, mga kabayan. Kaya lang mag-aantay ka ng 30 minutes. So nagmamadali tayo. Eh dito 5 minutes lang to 10 minutes lang ay okay na. So doon, ang haba pa ng pila, no? Mag-aantay ka pa another ng 30 minutes. So wala na, naubos na yung ano natin, oras doon sa Jollibee. Kaya kinancel yung order. Tumakbo dito, tamang-tama paglabas namin, bypass po, mga kabayan, nakita namin itong kambingan. Kaya try natin yung kambing nila, mga kabayan. Nag-order tayo ng sinampalukan, no? At adobo, at adobong kambing, at kalderetang kambing. So, puro kambing po, mga kabayan, ang in-order natin kasi minsan lang yan. Marami silang menu, mga kabayan. Pero doon tayo sa main dish nila, mga kabayan, na kambing. So matitikman natin ngayon kung gaano kasarap sila magluto ng adobong kambing at kalderetang kambing. So ayan po, mga kabayan, kami pa din magkakasama, apat ngayon, no, dahil gusto daw nila kambing, mga kabayan. Sige, pagbigyan natin dahil paborito ko rin po yan, mga kabayan.
Ah, may iba silang ano.
So ayan, ice cream muna tayo mga kabayan while waiting. Di ito ta ay ito oh. Ito yung ano niya. Mag-ice cream habang nag-aantay. Basta sabihin na natin mamaya. Ah, Sunday. Sunday but Wednesday today. Ako naman minsan mga kabayan pag kumakain, mas mauuna yung ano, mas mauuna yung dessert kaysa sa pagkain. Kapag pumunta ako ng mga handaan, kainan, unang titingnan ko kung anong dessert. Tapos titikman ko yun bago ko kakain. Baliktad. Masarap. Ang ganyan. Paano mo nakabi?
Ano yung sa Barbie?
Hilain mo.
Ano sa Barbie?
Ah, sinampalukan. Tapos ito yung kaldereta. So, ayan. Ayan po yung ating order mga kabayan. So, dalawa doon. Kasi ang order natin, apat na adobo at saka apat na kaldereta. So, tinanong ko kung ang serve ay yung isang serve good ng ilang tao, kumbaga. No? Kasi mayroon kasing iba mga kabayan, nagtatanong ako kasi mayroon kasing iba na kapag nag-order ka, hindi mo kabisado yung serving nila, yung iba big serving. So, kapag mayroon ganito, tinatanong ko kaagad kung pang ilang tao, no? So, ang isang serving daw, kapag matakaw ka, <laughs> kapag matakaw ka daw, kaya mo daw ubusin. Pag hindi, good for two. Tatamaan ako kaagad kung matakaw. Eh, kambing, di ba? Nilalantakan ko lang yung kambing, mga kabayan. So, nag-order na ako ng marami. Kaya ayan, maraming ano, maraming adobo, maraming leta, mga kabayan. Kasi matakaw nga tayo. Then, may sabaw kasi tag-ulan ngayon mga kabayan. Kaya may sabaw tayo. Ayan. Ang sabaw. Tikman natin ang sabaw. Ang sabaw. Wala. Ang sabaw. Maasim nga. Lasang kambing. Kain po tayo mga kabayan. Ay.
Mushroom ba? Oo. Pero sakto lang. Hindi masyado. Kain po tayo mga kabayan. So okay naman po mga kabayan. Masarap naman po. Malambot naman yung karne nila.
Sabaw mo.
Baka or kambing po mga kabayan. Yan ang mga gusto ko. Ayun, nag-dessert na ako before kumain. Nakakita ako ng leche flan. O, tikman din natin. O, dessert tayo ulit. Ayan o. Leche flan. Mayroon akong friend before mga kabayan. Ang galing gumawa ng leche flan. Very yummy. Talagang kahit sabihin mo na mahal yung leche flan niya, pero sulit. As in. Napakaswabe kainin.
Bili na lang kami.
Oh. So ayan po mga kabayan, tapos na po kaming kumain. Nagmamadali kasi hinahabol po namin yung time mga kabayan. At abangan niyo po yung aming next upload, no? Dahil alam ko magugulat talaga kay mga kabayan. Maraming malulungkot sa ibabalita po namin sa inyo. No, ngayon wag muna kasi hindi ko pa totally nakausap yung taong gusto kong makausap mga kabayan. Kaya Ayaw ko munang pangunahan. Siyempre, gusto ko munang makausap, no? Kung ano po ang totoong nangyari, kung ano po ba talaga ang balita, kung totoo po ba talaga, kaya kami ay napasugod dito. Abangan nyo na lang po mga kabayan sa next upload namin kung bakit kami ay napadpad ng biglaan, no, na wala sa plano, na imbis na papuntang Pampanga ay lumihis dito sa ano, sa Alaminos po mga kabayan. So sulit yung punta natin dito, at least kahit papaano ay no nakaraan nakakambing pala tayo, no, doon sa Shaka Farm po mga kabayan, kung nakita nyo po yon. Nakakambing kami doon, masarap din. Luto ni Kuya Adrian. Maraming salamat, Shaka Farm. Maraming salamat Kuya Adrian, no, sa sarap mong kambing. At ngayon nakakain ulit ng kaldereta at adobong kambing po mga kabayan. So next week, pag uwi ko ng bahay, for sure, magpapabili ako ng kambing. Ako mismo magluto mga kabayan. Kasi talagang hindi ako magsasawa sa kambing mga kabayan. Ewan ko ba? Kambing, baka, yan ang mga gusto kong kainin. Kung ano yung mga matagal palambutin, no, yung mga matitigas, yan ang gusto kong ngat-ngatin, no?
Dito na pala
Masarap talaga as in. Pero yung iba, ayaw. Ayaw ng mabahong karne mga kabayan, no? Yung iba kasi maanggo, no?
Mura talaga.
Talagang maaamoy mo yung kambing, yung baka. Pero meron kasing iba dyan na sikreto sa pagluto ng kambing para hindi siya mangamoy, pati yung baka, para hindi siya mangamoy, no? At masarap kainin, di ba? So, depende kasi sa ano mga kabayan, sa nagluto, no, kung paano yung technique para hindi mangamoy at hindi aanggo yung baka or yung kambing mga kabayan. So, ayan, tapos na, magbayad na tayo mga kabayan, no, dahil aalis na tayo. Oh, ito lang yung order natin mga kabayan, naka 2,048 tayo. Siyempre, sabi ko nga, hindi baling mahal yung pagkain, basta alam mo na satisfied ka, masaya ka sa kinain mo, no, sulit, no, yung kinain mo mga kabayan ay ayos lang, 'di ba? Kasi wala naman na ngayong mura mga kabayan, puro na talaga mahal. Ultimo tuyo, no, ultimo asin ay napakamahal na mga kabayan, wala nang mura ngayon, 'di ba? Kaya hindi natin magtaka sa mga bilihin kung bakit mahal, yan lang, pero bakit ganyan? Wala nang mura ngayon. 19 forgotten na yung mura lang, 'di ba? 19 forgotten pa yung meron kang mabibiling mura. Ngayon sa panahon ngayon wala na. Yung 1,000 mo, wala nang halaga yan mga kabayan. Promise, parang piso na lang yan sa palengke pag ginastos mo. Pag Baryahan yon? No, no. Wala na talaga mga kabayan.